Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang hinamon nga daw po ni Kai Jones sina LeBron James at si Shaquille O'Neal. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pumirma na nga daw ng kontrata sa Los Angeles Lakers ang kanilang pinakabagong center. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na kabilang nga sina LeBron James at Shaquille O'Neal sa mga pinakamagaling at pinakadominanteng players sa history ng NBA. Ilang record rin naman nga po ang kanilang nagawa at nabasag plus isa rin naman nga sila sa mga nagpabago ng laro. Ngunit sa kabila nga ng mga yan ay tatalunan lamang nga daw silang dalawa ni Kai Jones sa isang one-on-one. Yes, ayon nga sa naging post nito sa kanyang social media account nga ay pareho nga daw niyang papatumbahin si LeBron James at si Shaquille O'Neal kung sakasakali mang maglaban sila sa loob ng court. Well, para sa inyong kaalaman si Kai Jones nga po ay parte ng Charlotte Hornets na papasok na sa kanyang pangatlong taon sa NBA. Nag-average rin naman nga siya sa kanyang unang dalawang season sa Hornets ng 3.4 points, 2.7 rebounds at 0.7 blocks sa kanyang 55.5% shooting sa loob lamang ng 12 minutes niya na playing time kada laro, malayong malayo sa average nina LeBron James at Shaquille O'Neal sa NBA. Kaya malinaw na nga na naghahanap lamang nga ito ng mga papansin sa kanya sa pamamagitan ng pagtatrash talk niya kina LeBron James at Shaquille O'Neal na impossible rin niyang matalo sa isang laban. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pumirma na nga daw ng kontrata sa Los Angeles Lakers ang kanilang pinakabagong center. Ayun nga mga katrops, sa ibinulgar na balita ni Shams Charania ng The Athletic, official na nga daw pong pumirma si Jared Vanderbilt sa Los Angeles Lakers ng bagong contract extension na nagkakahalaga ng mahigit sa 4-year, $48 million contract o aabutin ng $12 million kada taon kung saan meron nga siyang player option sa last year ng kanyang bagong kontrata. Pero syempre hindi rin naman nga ito nakakabigla gayong nang nagdaang September 8 pa nga nang eligible si Jared Vanderbilt na pumirma ng contract extension. Kaya dahil nga mga katrops, sa ginawang move ng Lakers ay mas mapapahaba nga po ang kanyang pananatili sa kanilang kupunan. Maliban rin nga dyan ay mas gaganahan rin naman nga siya na magpakitang gilas muli at ipakita ang kanyang tunay na laro sa darating na season, lalo inaasahan nga na nag-improve ang galaw nito matapos ang kanyang mga ginawang training ngayong off-season sa pagpapa-improve ng kanyang shooting. Maliban rin nga dyan ay inasahan rin naman nga na mas lalakas pang lalo ang kanyang pangangatawan gayong sa pagtangkad nga po niya sa 6'10" ay expected na nga nagagamitin nila siya bilang kanilang bagong small ball center.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.